Ang laban ng Hisoka at Chrollo ay isang napakakomplikadong labanan ng opensa at depensa. Ngunit may ilang mga katanungan na lumalabas kapag naiintindihan mo ang daloy ng laban. Ang pinakamalaking tanong ay, paano nagawang lumikha ni Chrollo ng daan-daang mga puppet gamit ang gallery fake? Kung susundan mo ang mga kondisyon para matrigger ang kakayahan ni Chrollo at ang daloy ng laban, makikita mong walang oras si Chrollo upang lumikha ng daan-daang mga puppet. Si Hisoka, batay sa kanyang mahinahong pagsusuri sa mga kondisyon para sa pag-activate ng kakayahan ni Chrollo at ang daloy ng laban, ay nagtataya na ang bilang ng mga puppet na kayang likhain ni Chrollo ay hanggang 30 lamang. Bukod pa dito, marami pang iba pang mga misteryo sa labanang ito bukod sa bilang ng mga puppet, ngunit kung ipagpapalagay natin na hindi si Hisoka versus Chrollo lamang ang nangyari, kundi si Hisoka versus Chrollo, Kortopi, Shalnark at Machi, mas magiging malinaw ang daloy ng laban pagkatapos ng labanan. May isang eksena kung saan kinumpirma ni na Kortopi, Shalnark at Machi ang pagkamatay ni Hisoka. Magsisimula ako sa eksenang iyon at ipapaliwanag ang pagsali ni Kortopi, Shalnark at Machi sa labanan ni Chrollo at Hisoka. Ang pagkumpirma ng kamatayan ni Hisoka. Kinumpirma ni Machi, Shalnark at Kortopi ang pagkamatay ni Hisoka. Sinabi ni Shalnark na mas magaan ang external na pinsala ni Hisoka kaysa sa inaasahan. Naisip niya na si Hisoka ay nasuffocate dahil sa dami ng mga puppet na tumakip at sumabog sa kanya. Nang kinumpirma ni Shalnark at Kortopi ang pagkamatay ni Hisoka, gusto na nilang umalis agad. Ngunit sinabi ni Machi na siya ang bahala kay Hisoka bago umalis. Sinabi niya ito dahil nais niyang pasalamatan si Hisoka sa pagbabayad nito sa kanya ng maaga. Ngunit batay sa komento ni Shalnark na mabait si Machi at sinasabing hindi niya tinanggap ang bayad ni Hisoka sa kanya nung laban nila ni Chrollo. Ito ba ay isang katulad ng pagbabayad ni Hisoka kay Illumi upang makilahok sa laban ng Phantom Troupe versus Hisoka na nagpapahiwatig na binayaran din niya si Machi upang sumali sa laban nila ni Chrollo? Ang ekspresyon ni Hisoka. Kung titignan ang ekspresyon sa mukha ni Hisoka nang sabihin ni Machi na kung natutunan mo na ang iyong leksyon, siguraduhin mong piliin mo ang iyong labanan sa susunod. Hindi ba't parang may na-realize siya? Pagkatapos nito, sinabi ni Hisoka na papatay niya ang lahat ng miyembro ng Phantom Troupe. Inutusan niya si Machi na ipaalam ito sa lahat ng miyembro. Kung iisipin, parang na-realize niya na hindi niya kakayanin ang sabay-sabay na labanan, kaya't iisa-isahin niya ang grupo. Ang kamatayan ni Shalnark at Kortopi. Hindi nagtagal, pagkatapos ng pahayag na ito, pinatay ni Hisoka si Kortopi sa banyo. Sa oras na ito, nagtataka si Shalnark kung si Kortopi ay dumudumi nang hindi ito lumalabas ng banyo. Nakaharap niya si Hisoka at napatay. At dahil sa napakalaking pagkakaiba sa kakayahan at sa pakikipaglaban Naging madali lang kay Hisoka na tapusin ang buhay ni Shalnark. Kung mapapansin ninyo, sinabi ni Chrollo na ang isang puppet ay kailangan mahiwalay mula sa leeg at katawan upang maituring itong nawasak. Si Kortopi na may kakayahang mag-mass produce ng mga kopyang puppet ay pinutol ang ulo at katawan. Si Shalnark na may kakayahang manipulahin ang mga tao ay ginawang mukhang isang manipuladong puppet. Ang kanilang kamatayan ay kasing katulad ng mga naging biktima ni Chrollo sa labanan nila ni Hisoka. Ang misteryo. May ilang mga misteryo sa labanang ito. Maraming misteryo ang hindi pa nalalaman, ngunit ang pinakamalaking tanong ay kung paano nagawang mag-mass produce ni Chrollo ng higit sa 200 kopyang puppet sa kabila ng prediksyon ni Hisoka na ang bilang ng kopyang puppet ay aabot lamang sa 20 hanggang 30. Ang pagkakaibang ito sa bilang ang pinakamalaking misteryo at ang pangunahing dahilan ng pagkatalo ni Hisoka. Paano nagawang magkamali ng ganong kalaki ni Hisoka na kilalang napakatalino? Gaya ng ipinaliwanag ko kanina, walang oras si Chrollo na gumawa ng mga puppet gamit ang gallery fake pagkatapos mahulaan ni Hisoka ang bilang ng mga kopyang puppet. Sa tingin ko, ang tatlong posibleng sagot ang pinakaakma. Una, inihanda ito ng maaga. Pangalawa, si Chrollo ay nag-mass produce ng mga kopyang puppet na mas mataas kaysa sa inaasahan ni Hisoka. O ang pangatlo, hindi one-on-one ang laban ni Chrollo at Hisoka. Personal kong pinaniniwalaan ang 1, hinanda ito ng mas maaga. At ang number 2 na nag-mass produce si Chrollo ng mga kopyang puppet na mas mataas pa kaysa sa inaasahan ni Hisoka. Gayunpaman, ang pangatlo na hindi one-on-one ang laban ni Chrollo at Hisoka ay umaangkop din sa maraming punto dahil ang 1 at 2 ay mga posibilidad lamang at hindi karapat-dapat isalang-alang. Ngayon, pag-aaralan natin ang posibleng sagot sa pangatlo. Biglaang nawala ang antena ni Shalnark. Sa eksena agad pagkatapos magsimula ang laban, nakita ni Hisoka ang bangkay ng tao na pinalalakad ni Chrollo at napansin na wala ang antena. Gayunpaman, paanong hindi napansin ng isang napakatalinong tao tulad ni Hisoka ang pinapain ni Chrollo sa kanya? Ito ay posibleng kinokontrol ni Machi. Kaya niyang linlangin ang mga mata ni Hisoka kung itinago niya ang sinulid gamit ang kanyang nen. Ang kopya ng puppet na lampas sa inaasahan ni Hisoka. Gaya ng ilang beses kong ipinupunto, ito ay pinakamalaking misteryo ng laban sa eksena kung saan napagtanto ni Hisoka ang kanyang pagkakamali. Tinataya niya ang bilang ng mga kopyang puppet na nasa 20 hanggang 30. Sa katotohanan, higit sa 200 ang mga ito. Mas marami kaysa sa inaasahan niya at inatake siya. Mahirap isipin na si Hisoka, isa sa pinakamatalinong karakter sa Hunter x Hunter, ay magkamali ng ganong kalaki. Mula rito, maaari nating ipagpalagay na si Kortopi ay nag-mass produce ng mga kopyang puppet. Ibig sabihin, pagkatapos ipaliwanag ni Chrollo ang kanyang kakayahan kay Hisoka, ibinalik niya ang gallery fake kay Kortopi. Kung nagtutulungan sina Chrollo at Kortopi, maaari silang makagawa ng 200 kopyang puppet.
Ang pagsabog ng kaliwang kamay ni Hisoka ay ginawa ni Shalnark. May isang eksena kung saan kinokontrol ni Chrollo ang isang tao gamit ang kanyang black voice at pinasabog ang kaliwang kamay ni Hisoka. Hindi nagbibigay ng utos si Chrollo sa taong kinokontrol niya kundi kay Shalnark na malamang na kinokontrol ang mga tao gamit ang kanyang black voice. Sa eksenang ito, nagbibigay ng utos si Chrollo sa target ng kontrol mula sa tawag. Hindi pa kailanman ginamit ni Shalnark ang kanyang boses upang kontrolin ang isang target dati at ginagamit niya ang mga pindutan sa kanyang telepono upang magbigay ng mga utos. Ito ay nagpapahiwatig na hindi nagbibigay ng utos si Chrollo sa target ng operasyon, kundi nagbibigay ng utos kay Shalnark sa telepono. Nakakapagtaka rin na habang tumatawag si Chrollo at nagbibigay ng utos, may kamay sa cellphone na di kumokontrol. Ang tanong, si Shalnark ba ito? Ang hindi maipaliwanag na pagtigil ni Chrollo. Sa eksenang kinansela ang pag-atake ng mga kopyang puppet, nakakapagtaka na ginamit ni Chrollo ang parehong libro at bookmark para sa peking Chrollo na walang kakayahang lumaban upang makatakas lamang kay Hisoka. Ano ang sinusubukan niyang gawin gamit ang Black Voice at Convert Hands? Mula sa katotohanan gumawa siya ng mga peking sarili, malinaw na sinusubukan niyang linlangin si Hisoka. Linlangin siya ni Hisoka? Ngunit ang peking siya ay tumakas lamang. Hindi ba't parang nagpapalipas oras si Chrollo? Paano kung si Kortopi ay nag-mass produce ng mga kopyang gallery fake sa oras na ito? Paano kung ang Black Voice ay ginagamit ni Shalnark? Una, kinontrol ni Shalnark ang peking Chrollo upang makakuha ng oras. Samantala, pinapanatili ni Chrollo ang kanyang convert hands sa isang bookmark upang mapanatili ang kanyang mga kakayahan habang nagma-mass produce si Kortopi ng mga kopya. Gagamitin ni Chrollo ang order stamp sa mga kopyang puppet. Kahit na hindi sa eksenang ito, kung isasaalang-alang na ginamit ni Kortopi ang gallery fake mula sa simula ng laban, may sapat na oras si Chrollo upang pindutin ang order stamp at Sun and Moon sa mga kopyang puppet. Ganito nagawang mag-mass produce ni Chrollo ng higit sa 200 kopyang puppet at nagtagumpay sa pagtalo kay Hisoka. Ito ang nagdadala sa atin sa huling eksena kung saan kinumpirma ng tatlo ang pagkamatay ni Hisoka. Ang ekspresyon ni Hisoka nang naramdaman niya ang isang bagay sa pahayag ni Machi at ang kanyang deklarasyon na papatayin ang lahat ng miyembro ng grupo na sinundan ng pagpatay kina Shalnark at Kortopi agad pagkatapos ng laban, lahat ay may katuturan. Si Yoshihiro Togashi ay isang tunay na henyo. Ang Hunter x Hunter ay mahusay sa paglikha ng mga kontradiksyon at pagpayag sa mambabasa na hulaan ng katotohanan mula sa ekspresyon at description ng mga karakter. Bukod dito, posible na papaslangin ni Hisoka ang lahat ng miyembro maliban kay Chrollo. At yan na muna ang talakayan natin sa ngayon mga ka-hunter. Maraming salamat sa mga ka-hunter nating umabot sa dulo ng ating video. At kung may nais kayong talakayin natin ay huwag kalimutang magkomento sa ibaba. I-like at i-follow ang ating videos para sa mas madami pang anime content na gaya nito. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang hunter.